Good morning, good morning. Maghapong ulan po mga kalingap kagabi. Ngayon lang huminto. Umaga na. So yung ating garden ay palayan na naman. Ay basakan na, lumabas. Uy, naabot na dito. Naabot na ang tubig. Wala. Kumusta kaya mga manok? Palumubog doon ah. Silipin muna natin yung manok natin dito. Buti dito nakalasot na. Mataas. Yung ating gulayan. Ayos oh, mataas yung ating mga tawag dito ay ampalaya. Ayan oh, hindi siya lubog. Pati yun doon. Lakas talaga ng ulan kagabi. Magdamag ang ulan. Ayan yung manok natin dito naghahapon. May sisiw. Uy. Inabot ah. Yan yung mga sisiw na yun. Yung ating baboy oh. Lakas ng ilog, tubig. Pasok na dito ang tubig. Oho. Ito ang problema natin, saging natin ah. Nababad. Wala naman, saan may manok dito? Saan kayo pumunta? Sayang, anim pa naman ang sisiw nun.
Tubig oh. 1 feet din. Mawawala. Ay, sayang. Ay, nako, sayang, patay lahat. Hindi man kasi umalis. Buti yun umalis. Sayang, anim pa naman to. Ay, nako. Ikaw naman manok ka. Hindi mo naman iniligtas ang iyong sisiw. Grabe. Bilis ng tubig. Magdamag na ulan. Ang pispan, no? Planong pispan, di pa matapos-tapos. O, di may tubig sana. Ito naman yung ating garden sa kabila, oh. Talagang tinubig din pala, oh. Harvest pa rin tayo mga kalingap. Meron pa tayong ma-harvest ngayon. May harvest pa tayo mga kalingap. At gulang na gulang na rin yung ating mga okra. Pero ito namumunga pa. Yan na lang natin. Talaga mga kalingap. Ayun o, lakas ng hangin, no? Ayan, wag naman sana tumbayin yung ating mga nyug saka saging, oh. Ang lalaki pa naman na yung saging na nyug natin, oh. Ay, saging na mumunga na. May bunga na.
Tuloy na ang ulan. Parang ayaw huminto. Ayan oh, lubog. Lubog na ang ating mga tanim. Yan. Taas na natin to. Ay, nalubog. Oops. Sayang. Avocado. Kaya, lubog ka na. Palabasin natin itong manok. Labas kayo. Bumaha dito. Ayun oh. Kawawa man oh. Kawawa man. Taas. Ano tayo?
Apaw na yung ilog dito. Kaya pumunta na sa basakan natin. Oh, oh, basakan garden. Oh. Ito ang problema, oh. Baliktad na. Lakas ng tubig. Pantay na dito sa gulayan. Dito, marami naggagaling yung tubig. Natin, oh. Ito yung nakalusot yung ating sitaw, oh, bagong tanim. Abot pa rin ng baha. Ayan, gaya nung ampalayaan. Oh, ampalaya natin, oh. Sayang. Pero okay to, baka makalusot pa. Tibay din naman yata sa konti, ulan eh. Oh. Ito naman yung ating kwan, kulungan ng ating baboy o yung ating baboy safety, oh. Mataas. May isang patong pa. Oh. Kaya di natin kinakabahala masyado. Lalim talaga, oh. Abot na yung ating buta. Okay, hapon na rin. Tayo ay magpapakain ng baboy. Baboy. Ayan po yung ating dadaanan, no? Taas na rin. Taas ng ilog.
Yan po ang resulta ng magdamagang ulan, malakas na ulan. At ito nga, nung pagdating ng umaga ay pagliwanag na ay biglang huminto ang ulan. Pero pagdating ng ayan, tanghalian, yun na naman, bumuhos na bigla ulit ng mga malalakas na ulan, volume ng tubig o ulan. Kaya ito po ang naging result. Ayan, nalunod din o inabot din yung ating mga tanim na bago. Nagmustulang lawa ulit.
So ganito talaga, pero ito balak nating i-plat talaga ng mataas-taas pa. So, kung sana maraming yero kasi gusto kong lagyan ng yero para hindi ma-wash out o at hindi rin matanggal yung mga ilalagay natin mga organic. Kailangan natin ng yerong marami, yung mga scrap-scrap lang. Okay, pansamantala tayo magpapaalam. Ganyan talaga ang buhay. Weather-weather lang.